Hi mga Bessie! Welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin natin ngayon, o nakita niyo naman ang itsura ko dyan. Dahil inggitera ang Bessie nyo, ay Diyos ko day, nakiuso. Dahil uso ang trangkaso ngayon, ayon, nagkatrangkaso din ang Bessie nyo. At habang papunta kami kay Lola para magpahilot, eh nakita namin dito si Ate Gloria, silang mag-asawa. Eto, nakipagchismisan muna kami ng konti. At pamaya-maya ang konti, andito na nga kami sa Mangino kila Lola. Eto nga po pala si Lola, basta't may nararamdaman kami, nagpapahilot kami kila Lola. O kayo, nagpahilot na rin ba kayo dito kay Lola? Mabait yan. Basta't mahipo niya kami at madasalan, ayan, magiging okay na kami. Giginhawa na ang aming pakiramdam. Kaya salamat sa iyo, Lola. Mula kasi bata pa yung mga anak ko, dito na rin kami nagpapahilot. Ngayon naman, kaming matatanda na nagpapahilot sa kanya. Pag hinipa na kami ni Lola na ganyan, ayan, magaling na kami. Thank you, Lola. Kwento ko lang mga besi, pagkatapos namin magpahilot kay Lola, diretso kami sa Mercury Drug para bumili ng gamot ni nanay. Tapos may nakasabay ako isang matandang babae, nag-utos daw siya na ibili siya ng gamot para sa hilo niya. Kaso mali yung nabili. Kaya nung isosoli niya, eh bawal na pala yun. Kaya kayo mga besi, mag-ingat po kayo sa pagbili ng gamot kasi pag di na, hindi tama yung nabili niyong gamot, eh hindi na po pwedeng isole. Ganun na po ang bagong patakaran sa Mercury Drug. Ang dami kwento ni Lola sa akin. Tapos daw dati daw, madaling araw daw sila namamalengke, na-hold up pa sila ni Lolo. Ayan o, yan yung gamit nila, yung e-bike na yan. Kaya ang ginawa ko, hinintay ko si Lola. Ayan o, pati si Lolo nag-aantay na rin kay Lola. Kasi namalengke siya, may munting tindahan din sila. Kaya hindi yung hindi napalit na gamot niya, eh sayang naman, pambiling chichirya na rin daw yun. Kaya eto, inaabangan ko si Lola para ibigay sa kanya yung hindi napalit na binili niyang gamot. Kaya eto mga besi, dahil bagong sweldo ko kay Popo Live, eta times two ko na lang yung hindi niya na, na ibalik na gamot niya. Eto, parating na si Lola, may bit-bit siyang konti kasi wala na siyang pamalengke eh, dahil di niya napalit yung pinambili niyang gamot. Tapos, nakwento pa niya sa akin, seventy-three na siya sa October twenty. Kaya parang regalo ko na lang din to sa kanya. Advance birthday ba? At ayun na nga si Lola yo, kaya ang gagawin ko, lalapitan ko na siya para isoli sa kanya yung hindi niya naipalit na gamot. Para susunod, meron ulit siyang pambiling gamot niya. Sana Lola, kahit sa ganitong paraan, napasaya kita. Pero nakita ko sa mukha mo, talagang masayang masaya ka. Kasi hindi mo inaakala kahit di tayo magkakilala, may isang tutulong sa'yo na napagkwentuhan mo lang. Salamat sa'yo. Habang papalayo ako, tingnan nyo mga besi yung tingin sa akin dyan ni Lolo. Oh. Tingnan nyo. Hanggang papalayo ako, nakatingin siya sa akin. Mag-iingat po kayo palagi. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching.